At kaugnay ng balitang yan, makausap natin sa linya ng telepono si Commodore Jay. Tarriela, tagapagsalita ng Philippine Coast Guard for the West Philippine Sea. Magandang gabi po. Commodore Jay, welcome po ulit sa Arangkada Balita.
Hello, sir. Magandang gabi po sa inyo at magandang gabi rin sa inyo po mga taga-subaybay.
Sir Jay, una-una, ano ba, maituturing ba ang military warning or intimidation yung pagpapakawala ng flares ng China sa ating eroplano?
Well, una sa lahat, no, this is not the first time na na-experience natin itong paggamit ng flares ng Chinese government para palayuin ang ating aircraft na nagsasagawa ng isang routine and legitimate MDA flight sa Kalayaan Island Group, no? Kung maalala nyo, last year when we also did the same MDA flight sa paligid ng Zamora Reef or ng Subi Reef, ang Chinese government also directed flares para lumayo tayo. But despite of all this, no, ang ating pong Coast Guard together with the Bureau of Fisheries and Aquatic Resources ay patuloy pa rin magsasagawa ng ating mga MDA flight sa kabuuan ng West Philippine Sea despite of all this intimidation and harassment na ginagawa ng China.
Alam po nga natin na this is not the first time, ano?
Oo.
Pero just to refresh ang ating mga kababayan, gaano po ba kalaki ang banta nitong pagpapaputok ng flare ng China sa eroplano ng BFAR? Maaari po ba itong magresulta ng aksidente or baka pag-crash ng plane or worst case, accidental armed confrontation?
Well, definitely, no, kung ang flares na ito ay aabot sa aircraft natin, definitely it will affect yung operational capability ng aircraft, no? Maaaring tumama ito sa propeller or ikalito ng piloto. There are different negative implications sa mangyayari kapag tinamaan tayo ng flare, no? But all of the flares na ni-launch ng Chinese government ay umabot lamang sa layo na 0.4 nautical miles, no? And we have a distance of somewhere 0.83 nautical miles. So hindi siya ganun ka-significant yung inabot ng layo ng flare.
Okay.
Pero, Commodore Jay, yung ginagawa po ba ng BFAR, ano yun? Routine, ano ba? Nag-survey, nag-inspect? Ano ho bang ginagawa nila?
Well, ang tawag natin dito is a maritime domain awareness, no? We are actually ensuring yung kaligtasan ng ating mga mangingisdang Pilipino. We monitor the presence of the Filipino fishing boats. At the same time, minomonitor din natin ang mga illegal mga poachers, no, na nangingisda illegally sa ating karagatan sa West Philippine Sea. And lastly, of course, we also want to document and monitor itong mga ginagawa ng Chinese government sa kanilang illegally reclaimed and currently occupied na mga isla dito sa West Philippine Sea. Kasama na nga itong Subi Reef and of course the Panganiban Reef.
And yung mga namataan po na may Chinese hospital ship, dalawang Chinese Coast Guard vessel, may 29 na militia boat.
Coast Guard. Ang dami.
Ito po ba ay matagal nang nandyan?
Actually, Ma'am Nia, ang Subi Reef or yung Zamora Reef, that works as a logistical hub ng Chinese Maritime Forces, no? So every time na nagpatrolya illegally itong mga Chinese Coast Guard vessels or Chinese Maritime Militia in different places from South China Sea, eventually it goes back to Subi Reef or in Mischief Reef para mag-refuel, kumuha ng supply sa kanilang mga personnel.
Yes.
So ang mga barko na to, once in a while, it leaves the area and then it operates illegally in different parts of the entire South China Sea.
Oh.
Pero talagang dyan sila, parang dyan yung hub ng mga ito.
Yes, etong mga illegally reclaimed islands ng Chinese government.
Yung naatin dati, no?
Oo.
<laughs> Naging hub tuloy nila.
Atin dati.
Atin pa rin naman, no?
Parang naging, na, I mean, haatin pa rin, no, <laughs> pala.
Oo.
Pero naging hub na nila yung atin nga.
Oo nga eh.
Yes, especially yung mga illegally reclaimed islands na yan, yung Zamora Reef and of course Panganiban Reef, Ma'am Niña.
Opo.
And Commodore Jay, no, curious lang ako. Pag tayo, nakikita nila tayo, tinataboy tayo, wina-water cannon. Pero pa tayo ba, anong ginagawa natin? Parang never ko pa yata natanong din. Pag tayo naman nakita natin yung Coast Guard ship or yung mga militia ships, pinapalis din ba natin or hinahayaan na lang natin?
Yes.
Paano ho ba ang ginagawa natin?
Pinapaalis natin, we challenge them through radio and we document itong presensya nila and we make a formal report sa NTFWPS. And since the National Task Force is an interagency task force, we ask concerned government agencies like DFA, DOJ, or whatever government agency ang gumawa ng aksyon on our part, no, whether it's in the form of diplomatic protest. Regarding naman, Sir Jack, dun sa question mo as to ang Coast Guard ba mag-water cannon din eventually, no? And these are the questions na valid at makikita naman natin sa mga social media comments, no? Ang sagot natin dyan, Sir Jack, is we go back to the strategic value kung gagawin natin yan, no? Una sa lahat, if you're going to look at it, Never it happened na ang barko natin ay mas malaki sa China. It has always been the 44-meter vessel or at some point 97 meter.
Opo.
Kung sakaling magbabato man tayo ng water cannon, I don't think na it will put us on a better advantage. No? Secondly, we don't want China to have another reason to justify their escalated response.
Oo nga.
No? Alam natin na ang China, kapag may ginawa ka, i-amplify nila yon at their own advantage. Sasabihin nilang, ang Pilipinas nga ang ng water cannon sa amin eh. So, we have a valid reason to elevate the response. So, ito ang dahilan kung bakit we choose to be on the moral high ground, no?
Tama, tama.
And to deal with them professionally.
Opo. Tama ka dyan, Commodore Jay. Baka nga pinoprovoke lang tayo eh. Iniintay nila magkamali tayo, mapikon tayo sa kanila at gumawa tayo ng isang violent reaction para magkaroon sila tuloy ng rason para mas maging aggressive. Tama po, Commodore Jay.
Yes, Sir Check. Yan yung piniprevent natin, no? That's why we deal with them professionally and, of course, we adhere to the international law.
And siguro, just to give us a general assessment bilang panghuling tanong, it's been a while, medyo nakakarinig tayo dati kasi sunod-sunod yung mga insidente po ano, ng mga ganitong klase. But from a few years ago until now, no, since 2, 3 years ago, nagrabe yung mga incidents. Kumusta po this year or in ngayong latter part of the year, nabawasan na po ba?
Nabawasan?
Well, para sa akin, Ma'am Niña, pareho pa din naman, no? Ang illegal presence ng Chinese government, whether in the form of Coast Guard or Chinese Maritime Militia or the PLA Navy, it remains to be the same, no? Ang difference lang natin ngayon, of course, ang the most pinaka latest na yata na nagkaroon tayo ng water cannoning was sometime September and October, no? Pero ngayon itong mga nakaraang buwan, walang masyadong harassment. But again, their illegal presence remains to be there. At yan ang binabantayan ng Philippine Coast Guard at ng BFAR. We still document their presence and we tell the international community that the Chinese are encroaching within our own exclusive economic zone.
All right, okay.
Okay. Maraming salamat po, Commodore Jay. Tarriela, sa pagtanggap po sa aming tawag. Magandang gabi, sir. At mag-ingat po kayo.
Thank you, sir.
Merry Christmas po sa inyo, Sir Jack and Ma'am Nia.
Merry Christmas, sir.
Thank you po.